Good morning, good morning. So ayan, yung nagsasabi sa comment na mag-update ako sa aking mukha, kung may pekas pa ako o nawala na. Tinigil ko na kasi, pero konti na lang siya, oh. 2 years ago. 2 years o 1 year ago. Basta, simula in-upload ko yung video itong about sa pekas, tumigil na ako kasi nag-for good ako dito sa Pilipinas. So ayan. Merong bumalik konti. Pero at least hindi na katulad dati na parang nagmapa na dito sa ating mukha. Tapos wala na rin akong nilalagay sa aking mukha. Kasi nga sa farmer, sa garden na ako nagtatrabaho. So sa isip ko noon baka lalong mangitim o kaya ano, kaya hindi na ako naglalagay sa aking mukha. Pero iyan na yung update natin. Yung nagtatanong po doon sa about sa green tea, anong brand ng green tea, anong klaseng green tea. Basta nabili ko po yun accident sa Hong Kong, sa Korean shop po ako nakabili. Tapos any kind of green tea, basta green tea powder kasi may mga yung mga green tea na nakalagay. Pero nasa pouch pouch siya na isa-isa, katulad ng Lipton ilalagay doon. Hindi po, basta green tea powder po yung nakalagay sa box niya. Yun po yung aking binibili noon dati sa Hong Kong. Tapos yun po yung minimix ko sa sabon ng kung kahit anong sabon. Binababad ko po yun sa aking mukha. Nawala naman po siya kaso mayroong konting bumabalik. Dahil matagal na akong hindi naggamit ulit ng sabon, ay ng green tea na yun. Wala na akong ginagamit kundi Safeguard na lang o yung nabibili sa mga tindahan. Kasi nga, ayan, farmer tayo ngayon, oh. Ayan, oh. Yan ang ating tinitirhan ngayon. So, ayan guys. Salamat sa mga nanood at nagsuporta sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And sana patuloy niyo po akong suportahan. God bless po everyone. Bye-bye.